Ayan, ito po yung mayor ng Bacolod. Nakikipaglibing din po dito sa ano. Nakikilibing din sa pamangkin ng aking kumare.
Babali, anak.
Wala ka ng trabaho.
Meron po. Nandito po.
Hindi ka parada?
Pag-uwi namin, may nag-text sa Rico, kapatid ng aking ama. Anong gusto ninyo? Ubusan ng lahi, magpapatulong pa kayo sa pulis. Ibig sabihin, meron din insider doon. Kung wala mang katarungan sa daigdig, may katarungan sa Diyos. Ipagpasa Diyos na natin ang lahat. Kaya let us ask the Lord for the grace of forgiveness. Na unang-unang hingi natin ng pagpatawad, si Kuya Elmer, paghingi natin ng patawad sa Diyos. Oo, si tao lamang, marami rin pagkukulang, marami rin kalabisan, nakagawa rin ng kasalanan. Kaya mas kailangan ng ating dasal.
Una ko natin hingin sa sama-sama nating pagdarasal, ang siya'y mapatawad sa kanyang mga kasalanan upang tunay na kapayapaan kanilang maranasan. Sunod, tayo rin mismo makapagpatawad sa nakagawa nito. Masakit, Mother Catholic sabihin. Oo, madaling sabihin ko, sasabihin ko sa'yo, naranasan ko din yan. Napakahirap magpatawad. Napakahirap. Lalo na kung mahal mo sa buhay ang pinatay. Pero mga kapatid kong minamahal, sa pamamagitan ng pagpapatawad mo, ito'y unang-unang tulong din sa iyo. Sa inyo. Isa kayo lagi mag-isip ng masama sa ibang tao, eh kayo na mahihirapan diyan. You deserve to be peaceful. You deserve to be happy kahit maraming pagsubok sa buhay. At paano mo mararanasan ang happiness and tunay na peace? Magpatawad ka. At gawain mo maka-Diyos. Magpatawad ka. Mahirap, pero kailangan natin gawin. Bakit? Ipagpapasa Diyos na natin ang lahat ng ito. Ipagpapasa Diyos na lamang natin ito. Eh, sa tayo mag-iyak dito mamaya? Eh, mabubuhay kayo pagka kayo biglang bumangon din, ano, tatakbo. Wala magagawa natin pag-iyak. Pero sasabihin ko, hindi ko minamasama ang pag-iyak. Kailangan nyo umiyak. Huwag niyong pipigilin, baka mamaya kayo matakihin sa puso, mamaya kayo nakasunod din eh. Huwag naman. Ano sinasabi ko ibig sabihin? Sa pag-iyak, yes, you are releasing your emotions. Kailangan yan. Pero kaya iiyak ka lamang dahil naghihimutok, eh bakit tanong mo sa sarili mo, bakit ka umiiyak? Yung iba'y nagugulat, bakit? Baka nung nabubuhay pa siya, eh kung masagot mo'y kainaman. Baka nung nabubuhay pa siya, hindi mo siya pinapakita ng pagmamahal. Baka nung nabubuhay pa siya, marami kang pagkukulang sa kanya. Kaya ngayon siya biglang pumanaw, ang pag-iyak mo, pag-iyak ng pagsisisi. Kaya, mga kapatid ko minamahal, you better check yourself.
Bakit ka iiyak ng sobra? Hindi ko minamasama pag-iyak. All emotions are valid and it should be expressed. Huwag mo pipigilan kung ika'y masaya-masaya. Huwag mo pipigilan kung ika'y malungkot na malungkot. Express it. Pero huwag mo susobra. Pag sobrang tawa, lupa ka. Pag sobrang iyak mo, depressed ka. Pag sobrang takot mo, marami kang pangamba, anxious ka, tuliro ka. Pag sobrang galit mo, baka makapatay ka din. Walang masama ang sobra. Kaya, all emotions are valid. Kaya sa pag-iyak, naroon ang pagtanggap. Naroon. Kaya mga kapatid kong minamahal, ang dami natin hinihinging biyaya sa misang ito. Openness and acceptance. The grace of forgiveness. Ito kailangan. Itong kailangan natin mga naiwan. Kabukasan sa kalooban ng Diyos. Unti-unti, maunawaan mo din bakit ito nangyari. May plano ang Diyos. Marahil pinahintulutan doon ng Diyos mangyari dahil gusto niya may matutunan kayo. At isa sa posibleng tinuturo niya sa ating lahat, habang tayo nabubuhay pa, pahalagahan ang bawat isa. Isa, pagka may namatay kaibigan sa katabi mo, iiyak-iyak ka na naman. Kaya, hanggang kayo magkakasama pa, mahalin ang isa't isa. Iwasan ang pagsusumbatan, iwasan ang pagsusugatan, iwasan ang pagsisigawan. Pamayanihin na ang pagmamahalan. Isabuhay ang pag-unawa at pagtutulungan. Kaya mga kapatid kong minamahal, sa misang ito, I am encouraging, especially the family, ang pamilya ni Kuya Elmer. Ask for God's grace. Ask for God's help. Hindi kayo pababayaan ng Diyos. Ito ginagamit din ng paraan ng Diyos para mas lalo kayong lumapit sa Kanya. Ito ginagamit ng Diyos para mas kumapit kayo sa Kanya. Dahil baka nung una-una, bibihira kayo makasimba. Baka nung una-una, nakakalimot kayo minsan magdasal. Kaya, ito ang paraan ng Diyos para kayo tulungan.
Hindi tayo matuto sa madaling paraan. Ito ngayon, tinuturuan tayo ng Diyos sa masakit at mahirap na paraan na tunay na tatatak sa ating buhay. Kaya kapatid kong minamahal, lahat ito'y ipagpasa Diyos na lamang. Huwag nang hanapin kung sinong gumawa o sinong nagpagawa. Huwag na. Magagalit lamang kayo ng taong laging galit. Di yan tunay na matatahimik. Kaya pinapaliit mong mundo mo. Kaya mga kapatid kong minamahal, sama-sama natin ilapit ito sa tulong at panalangin ng mahal na Birhen Maria. Ang Inmaculada Concepcion, patrona ng inyong parokya. Na kung saan ang mahal na ina ako'y nakasisigurado alam ng mahal na Birhen Maria kung paano kayo tutulungan at dadamayan, lalo higit kayong mga namatayan. Bata pang Panginoong Jesus, namatay si San Jose. Anong sakit sa isang ina? Makita ang kanyang anak na nakabayombay sa krus. Pero tinanggap ng mahal na Birhen Maria ang kamatayan ni San Jose at ng Panginoong Jesus bilang kalooban ng Diyos. Kaya tanggapin din po ninyo ang pagpanaw ni Kuya Elmer bilang kalooban ng Diyos. Yakapin at tawagin, lapitan at kapitan ng mahal na Birhen Maria. At ako'y nakasisigurado, alam na alam niya kung paano kayo tuturo at dadamayan. Dahil kahit ang mahal na Birhen Maria, nakaranas din mamatayan ng mahal sa buhay. Magsitayo po na. Sino ako?
Ay, kukuhanin ka na. Sige!
Uwi na dahil tapos na yung ano libing. So uwi na kami. Itong batang ito ay nakakaawa kasi may pamilya siya. So kinitil ang buhay niya ng isang kapwa din natin na hindi naman dapat. So kaya yan. Nandun na siya. So ang iyak nga nung kanyang ina sa akin, ganun na lamang. Kaya yan. Buko sa nakikiramay.